Maraming nagmamahal sa show na to, yung mga special na bata. Pero kami, special kayong lahat sa amin. Dali ha? Patingin nga ng Wheels playlist. Ito, ha? Papantahan na. Ano gusto yung kantahin ko dito? Ah, kakantahan ko kayo. Yung ka! Yung ka! Sino nakakaalam ng kanta to? Videoke tayo, videoke. Unang kita pa lang sa'yo, nabihag mo sa ngiti mo na kay tamis, ay naakit ako. Araw-araw kita naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka, yun ka nahanap ko sa tuwina, yun kang sa'king magpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka na kay saya lalo at kasama, nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Galing. O, di ba? Pag nanliligaw ka, yun ang dapat mo sinasabi, yun ka. Pag sinagot ka na, eto na. Hindi, di ba? I love you. Mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig ko. Sa hirap o saya'y makakasama mo. Ako'y iyong iyo, wala nang papalit, mananatili ka. Ah, diba?